Eh, congrats, CJ.
Oh, pa-ice cream ka daw.
Good morning, guys! Kumusta kayong lahat, guys? Welcome uli sa aking mini vlog. For today's video, guys, ay pupunta pala ako sa school ngayon, guys, kasi card viewing po ngayon ng aking grade 8 student, guys, yung pangalawa kong anak. So nagmamadali ako, guys, kasi umaga kasi yung card viewing, alas 8 ng umaga. So nagmamadali ako dyan. Baka mamalate na naman ako. Lagi na lang akong nalilate pagdating sa school. Ang dami kasing gawain dito sa bahay, guys. Hindi talaga basta-basta makaalis. Mabuti na lang talaga at nandito yung jowa ko, guys. Hindi pa siya aalis. So, <clears throat> ang schedule kasi ng trabaho ng asawa ko, guys, ay nandito lang sa malapit. Ayan, ikot-ikot lang kasi yun sa Maynila, guys. So, nandito lang sa part ng Laguna ang inikot-ikutan niya. So, sabi ko sa kanya, tsaka ka na lang aalis, pupunta muna ako sa school. Sayang naman kasi, guys, pag isasara yung tindahan, 'di ba? Sayang din yung piso-piso eh. May maraming bibili pag ganong oras kasi, guys, mga 8, 9, ganun. Maraming kasi bumibili kasi minsan kasi yung mga namimili ay ganong oras sila nagigising, guys. Ganun silang namimili. So ayan, guys, nandito na pala ako sa school. Ang dami kong chika sa inyo. <laughs> Ang bilis ko naman nakarating sa school. <laughs> So ayan o, nandito na ako sa school ng Biñan, guys, kung saan nag-aaral yung anak ko, guys. Yan, so pasok na tayo. At siya nga pala, guys, hinahanap ko pa pala yung room niya kasi hindi ko alam. First time ko lang nakarating. Nung homeroom kasi hindi ako nag-attend. So ito, mabuti na lang nagtanong-tanong ako sa mga estudyante at mabilis ko namang nahanap. So nandito lang siya, guys. Oh, ayan. Tanong tayo sa mga at hindi naman ako nahirapan sa aking natanungan, guys, kasi ito pala natanungan ko, ito na pala ang kanilang classroom. So ayan, mabilis lang talaga nahanap.
Ha? Hi. Bakit? Nasaan yung room mo natin?
Sa ano?
Doon sa? Ha?
So ayan, guys, isa-isa na rin tinatawag ng teacher yung parent, guys, para sa card viewing and makikita ng parent yung mga grades ng mga anak nila. At hindi ko rin inasahan talaga, guys, napasama yung anak ko sa top 10. <laughs> Di ba? Tuwang-tuwa ako dyan. Ayan, napapicture taking tuloy kami kasama si ma'am. <laughs> Of course, of course. Congratulations sa lahat ng top 10 kids ngayong araw na to. And syempre, bilang parent, guys, ay mapaproud ka talaga sa anak mo na napasama sa top 10. Di ba? Achiever yung anak mo. Kasi alam mo, guys, sa kanilang classroom, nasa 40 plus sila. So alam mo talaga yung anak mo ay hindi kulilat doon sa leksyon nila. So alam mo din na marunong siya sa kanilang, ano, natututo siya sa mga tinuturo ng teacher. So syempre, bilang magulang, proud ka.
Yan guys, dahil achiever si CJ Boy, bibilhan ko ng ano? Anong bilhin mo? Cornito? Ha? Halika. Anong bilhin mo?
Cornito.
Cornito. Oh. Bigyan mo ako. Ano ba dito? Yung 30? Ito? Ha? Pabili ako ng cookies and cream.
Yung chocolate.
Alin?
Chocolate.
Chocolate? Yung chocolate.
Yung stick, yung cookies and cream?
Yung nasa cup. Meron kayong chocolate dito?
Wala, kami stick. Cream lang meron yan. 25.
Wala na kayo. Kami cornito kayo.
Meron ba?
Meron pa chocolate. Dalawa. Magkano isa? Treat ko kasi naka-achieve. Achiever siya. <laughs> Oh, sa school. Eh. <laughs> Unexpected. Sa ano? Apis? Ano kami apis? Thank you. Oh. Yan. Ayan guys, oh. Ano sabi mo?
Thank you.
Oh.
And of course, siyempre ang nanay, hindi rin pahuhuli ang nanay, hindi pa kakabog. Kakain din ang nanay, tikman natin kung masarap ba. Diba? <laughs> Oo nga, masarap nga pala ito paminsan-minsan. <laughs> Sana may maglibre naman sa akin nito ng ganito, sana all. Diba? Ngayon lang ako nakakain nito. <laughs>
Sige. Tubo. Ubos na?
Yan.
Ano sabi mo, CJ? Sabi mo na!
Ha? Ano? Ice cream mo? Bakit ice cream mo? Bakit?
Magpa-ice cream ka daw!
Bakit? Ano ba ito?
Achiever yan! Nakasama yan sa top 10!
Ay,
For the first time!
First time, grade ako nakasama ko eh.
Ha?
7. 6.
eh, congrats, CJ.
Oh, pa-ice cream ka daw!
Pa-ice cream dito?
Ah.
Mamaya, pag uwi ko. Ice cream. Eh, ilang galon ba?
Nasa 10 galon.
Ayan o, guys. Oh.
Ah, ayan ah. Certificate of Recognition.
Ah, ayos. Sana all.
Ah, achiever. Sana all achiever.
Okay guys, nandito na naman ako sa aking torno sa bahay. So ayan guys, meron kasi akong munting tindahan guys.
So, may bumili. Pagkatapos ko sa school guys, ay nagbihis na naman ako kaagad at yung asawa ko kasi ay paalis na siya, pupunta na siya sa trabaho. So, ako na naman yung kapalit dito sa tindahan. Siyempre, kailangan nating magsipag. Kailangan nating kumilos guys. Hindi pwedeng hindi tayo kikilos. At kaakibat ng ating pagkilos guys, at kailangan din nating kumain. <laughs> So ayan guys, timpla muna tayo ng energy guys para meron tayong energy. Kahit ano pa mga obligasyon na meron tayo guys, wag na wag nating kalimutan na kailangan din nating sumubo. Kasi yung katawan natin ay iisa lang at naghahanap talaga yan ng pagkain. Yun po yung pang-charge ng ating katawan, ayun po yung pagkain. Pag isa kang tindira guys, hindi mo talaga makalimutan ang resibo. Kailangan natin i-check yung mga resibo kasi sa lalo ngayon guys, sa panahon ngayon talagang nagtataasan yung mga presyo guys. Baka naman nalugi na ako nito. Pagod lang ang marami ko nito. <laughs> So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video guys. Maraming salamat sa inyong panunood. At see you ulit sa aking next vlog. Maraming salamat. Thank you. Bye. And God bless you all. Naway i-share at i-like nyo na rin po ang aking channel guys para marami nakakaalam at nakakanood ng aking mga video. Bye!